ito ka, na nagbago ka at yung layunin mo para makatulong sa iba. Di ba ang laki ng bagay na yan na parang mula sa simple mo lang na kinakatakutan mo noon, na ayaw mong ibahagi, na ayaw mong i-share, na ayaw mong ituro sa iba, ay yung pala yung magdadala ng pagbabago sa tao na yun na tinuruan mo.
Three, two, one.
Di ba ang laki ng impact ng simpleng bagay na meron ka na itinuro mo sa iba? Sabi ko nga madalas sa ibang tao na huwag niyong ilimit o huwag niyong pigilan ang sarili niyo kung hanggang dito ka lang. Hayaan mo na ilabas mo yan ang isang bagay na yan upang kung sa sarili mo hanggang dito na lang, yung pala ay may factor sa ibang, ibahagi mo. Dahil may mga bagay na ang anuman maituturo mo sa tao na yon o sa, sa grupo na yon ay magiging plus factor na magiging kaakibat sa kanila. Bakit hindi? Dahil lahat ng tao ay may kakayahan para umunlad. Lahat ng tao ay ng tao sa mundo ay may kakayahan na tanggapin, mag, uh, mag-aral, at magpursige at magbago ang buhay. Dahil baka sa'yo, maglahat ng mga ginawa mo nung, ba, nung una na binahagi mo ay magbabago. Kahit isang tao o dalawa, magbabago ang buhay niya mula sa simpleng paraan lamang. Mm. No. Ang galing, di ba? Kung hindi mo man nagawa noon, kasi may mga bagay na hindi mo nagawa lang kasi kulang tayo sa pinansyal, kulang tayo sa kapasidad sa paggamit ito. Eh bakit hindi mo gawin ngayon? Mag-aral ka, manood ka, uh, sumali ka sa mga bagay na alam meron ka, pagsasayaw, pagkakan- pagkanta, o pag, uh, pagsulat ng mga uh, ng libro, o kaya sa isang tula, o mag-isang bagay na alam mo kinahiligan mo sa pagluluto, uh, sa pagbibigay ng mungkahi o advice sa ibang tao. Lahat ay may dahilan na kung saan may kapalit na karangalan para sa taong tinuruan mo, na ibinahagi mo at sa iyong sarili. Hmm, di ba? Ang saya kaya nun kapag nakita mo ang taong tinulungan mo umangat, tapos bigla kang kinredit o, o kaya binigyan ng acknowledgement yung sarili mo sa kanya.
para sa'yo. So wow, ang laki ng bago nun. Ang laki ng impact nun. Hmm. Isang hamon sa'yo, bakit di mo simulan? Di ba? Kaya kung ako sa'yo, simulan mo kung anong meron ka. Simula, simple man lang yan o anong meron ka tinatago, simulan mo. After mo masimulan, malaman mo kung ano yan, ibahagi mo sa ibang tao dahil darating ang panahon. Lahat ay magbabago. Wala na yung mga bagay na nagbibigay negatibo. Malay mo, makasalubong kita. Ikaw pala, ah, isang dakilang manunulat o kaya isang, uh, isang mananayaw. Walang imposible kung pupunan mo ng determinasyon, porsige, panalangin, at layunin mo sa buhay. At lahat ng ito ay dapat mo ibahagi at ipagpasalamat. Dahil lahat ng tao ay maraming talento na kung saan dapat natin ibahagi sa iba. Hmm, marami ka na point ngayon. Kaya maraming salamat. Ngayon sa araw na ito ay nabigyan mo ako ng pagkakataon na ito ay maibahagi mo. Na sana ito yung simpleng um, kakayahan mo na naibahagi mo, na naituro mo at nagbigyan mo ng kahalagahan sa ibang tao at sa sarili mo. Isang kagalakan na makita kita isang maunlad at kilala at um, magaling na kung anumang talentong meron ka. Talento ay talento dahil tayo ay mayroon, dahil ito ay biyaya at regalo mula sa ating Maykapal. Dapat gamitin natin ito ng tama, wasto at sa tamang kaparaanan upang magbalik sa atin kung ano mang binahagi natin sa ibang tao. Okay? Muli, mm, maraming salamat po at sa pagsubaybay dito sa episode na to, sa pangalawang episode na ito ng Statement ang Sa Akin Lang. So, sa araw na ito, ang statement ang sa akin lang, kapasidad. Lahat ng tao ay may kapasidad para uh, abutin ang kanyang pangarap, para tugunin ang kanyang hinahangad, para uh, malaman kung ano ang positive way, positibo niya sa buhay. Kundi hindi lang sa sarili, kundi sa ibang tao, kundi sa mga tao nakakasama o nakakahalubilo natin sa buong araw. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel na ito, please pakiclick lang po yung subscribe para maging daily updated po kayo sa mga susunod na videos ko. Kung meron kayong mga comments o meron kayong mga nais ibahagi sa episode na ito, ay ibahagi nyo, isulat, i-share nyo lang po yung comment niyo sa baba. At kung meron man kayong kakilala na nakatulong, ay share nyo o ibahagi nyo itong video na ito para naman po sa iba na makatulong naman tayo sa ibang tao. Kung saan man lang uh, social media ito, i-share nyo lang po ito. Mm. Muli, maraming salamat po sa pagkakataon ito na muli kita nakasama sa araw na ito.
Okay? Bago tayo magtapos sa araw na ito, may lagi kong sinas-, lagi kong sasabihin na kung naging masaya ang araw mo na ito, alam kong higit na maging masaya ang araw ng bukas. Mm, diba? Ang saya nun kung naging doble pa ang happiness ng isang tao. Muli, maraming salamat po. Ako pala si Free, ang inyong lingkod, ang nagbigay ng asal statement sa araw na ito. Kagalakan ko kayo'y ang muling makilala. Muli, maraming salamat po sa pagsubaybay. Hanggang sa muli nating sunod na mga videos na aking pag, uh, i-upload at sa pagkikita natin. Maraming salamat. Masayang araw. God bless you. Thank you so much. Bye-bye!